So, hi guys. Meron na ang tent dito, guys. So, hi guys. Guys. Hi guys. Hi guys. So, ayan, guys, meron nang mga tent dito, guys. So, magsisimula 'yan, guys, sa Pizza Dos. guys. So, yang guys, mahaba yang guys, oh. Hindi oh, okay, pa yan tapos, guys. <laughs> so, yang guys. <laughs> Yan, mahaba yan, guys, oh. Boss, may nagabi, boss. <laughs> so, yan, guys, oh. Madami ng mga tao, guys. Wow! <laughs> <laughs> Ito <laughs> May naga, sayang <laughs> so, ayan guys. So, mga pagkain dito guys. Yung ititinda guys. So ayan. So, ayan guys. So, So hanggang dito lang yan guys. Kasi hindi pa tapos guys oh. So ayan. So yun guys, yan stitches po yan. Hindi pa tapos yung mga payong guys. Sayano. So, oh. Marami nang mga tao guys oh kahit hindi pa pista guys. Guys. hindi pa nagsisimula yung rides guys kasi ginagawa pa guys na assemble pa guys so magsisimula to guys sa pizza dos guys ng mayo so guys tignan natin guys yung ibang perya guys so ayan guys hindi pa yan tapos So, ayan, guys. So. Oh. Dito tapos guys, nice pa guys oh. Ayan. Nice pa guys. 'Yan yung biking guys oh. 'Yan. Dito tapos guys. Low kuya. <laughs> ayan guys yung biking guys oh no pirit pa guys ayan si kuya ayan ginagawa pa guys hello hi ka hi hi <laughs> So ayan yung biking guys So oh, hindi pa tapos guys Ginagawa pa guys Magsisimula to guys sa pizza guys Start na yan guys Kasi ginagawa pa guys so oh. Ito yung Iba guys so oh? yung peria guys Ginagawa pa guys hindi pa tapos So ayan guys oh. Di pa tapos guys. Ito yung bingguhan guys oh. Di pa tapos guys, ginagawa pa guys oh. Ito yung roller ano guys. Di pa tapos guys oh. Yan, di pa tapos, guys. Ginagawa pa, guys. Oh, Yan. ayan, yung bingguan, guys. Di pa tapos, guys. Oh, so ayan, guys. Hindi pa tapos, guys. sa mga mahilig dyan mag bingo guys andito yan ang nakapwisto guys yan yan yung sa mga bata guys oh. yan so sa mga taga milagros dyan kung gusto nyo umuwi dito sa inyong lugar umuwi na kayo guys kasi minsan lang to sa isang taon guys at ngayon lang to nangyari guys na nagkaroon ng perya sa pantalan guys at merong night bazaar yung mga nagtitinda sa pantalan guys paggabi. Ayun. So ayun guys oh. So ayan yung caterpillar guys sa mga bata yan guys so yan Ay, hindi pa tapos yan guys hello noy hi, na, kayo noy taga saan kayo noy taga bagong bayan uh, bagong bayan milagros nanap nyong yung jowa nyo <laughs> Ah, uh, sige. Ay <laughs> <Hi>, kayo. <laughs> so ayan guys, so marami ng mga tao guys. Hindi pa yan pista guys.

i <laughs> don't <laughs> We're <laughs>